Dahil anti-corruption ako, tulad ng pahayag ni aking anak na si Attorney Jeremiah Belgica. Sa mga kababayan nating kasama sa mga kilos protesta laban sa korupsyon, lalo na ngayong binulgar na naman ang mga proyekto sa flood control at iba pang katiwalian, naway huwag lamang tayo tumingin sa mga kasalanan ng mga nasa pamahalaan. Totoo, malaki ang pananagutan ng mga opisyal na nagnanakaw at nagtakaw sa kaban ng bayan. Ngunit totoo rin na ang kultura ng korupsyon ay lumalago dahil sa maliliit na bagay na ating pinabayaan o patuloy na pinababayaan. Kung nais nating magkaroon ng tunay na pagbabago, baguhin ang sistema, dapat magsimula sa atin mismo. Kaya bago tayo sumigaw sa lansangan, gawin muna nating personal ang panawagan na ito, sapagkat ang tunay na anti-corruption ay hindi lamang sa protesta, kundi sa pamumuhay araw-araw na tapat at makatarungan. Pamumuhay na may panata, at itong ating naway maging panata sa ating pamilya unang-una at sa ating sarili. Aalagaan ko ang aking sariling pamilya. Tapat ako sa aking asawa at sa aking mga anak. Tuturuan ko ng tama ang aking mga anak at ginagabayan sila maging tapat na mamamayan. Pinipili ko mabuti na aking mga kaibigan at hindi nakikisama sa masamang gawain. Aalagaan ko ang aking pangalan at dangal. Pagyayamanin ko ang aking kaisipan at hindi sinasayang ang oras sa walang katuturan. Pangalawa, sa aking trabaho at propesyon. Ito naman ang aking sasabihin sa aking sarili. Papasok ako ng tamang oras at tapat sa trabaho. Hindi ko gagamitin para sa pansarili ang gamit ng opisina. Hindi ko kakamkamin o mangangamkam ng trabahong hindi akin. Hindi ko dadayain ang aking mga kliyente o pababayaan ang aking serbisyo. Hindi ako manunuhol para manalo sa kaso o makalusot sa parusa. Hindi ako mangungopya, manlalamang o mandadaya sa eskwela at sa trabaho. Lumalaban ako ng patas sa lahat ng larangan.
Pangatlo, sa aking pagiging mamamayang Pilipino. Ito naman ang aking panata. Magbabayad ako ng tamang buwis. At sasabihin ko rin kung nagmamalabis ang kumukuha ng buwis. At ang tamang buwis ay aking babayaran at ang maling pagbubuwis ay akin din namang pangangatwiran. Hindi ako mamimeke ng ID o dokumento. Hindi ako bibili ng pekeng produkto. Susunod ako sa batas trapiko. Tatawid ako sa tamang tawiran. Pipila ako ng tama sa pilahan. Hindi agad ako magagalit o magiging marahas sa kalsada. Hindi ako maglalagay o nag-aaway o mang-aaway ng traffic enforcers. Hindi ako magsusugal o susuporta sa bisyo ng dituno. Anumang bisyo ay aking lalabanan. Hindi ako magkakalat ng chismis, lalo na kung hindi ko alam ang katotohanan. Gagalangin ko ang aking mga nakatatanda at magiging mabuting ehemplo sa mga nakababata. Hindi ako hihingi o tatanggap ng pera mula sa kandidato para kapalit ng aking boto. Hindi ako nakikisangkot sa vote buying o panlilinlang ng mga botante. Pag-aaralan ko ng mabuti ang mga issue bago bumoto at magdidesisyon at handang makinig sa lahat ng panig, hindi lang sa gusto kong pakinggan. Sa pagharap sa katotohanan at katarungan, yan naman ang pag-apat na nalagay ko sa aking panata. Magsasabi ako ng totoo, ng totoo kahit mahirap. Hindi ako magsisinungaling sa pamilya, kaibigan at kapwa. Handa akong humarap sa anumang imbestigasyon ng buong tapang at kooperasyon upang lumabas ang katotohanan. Naniniwala ako na ang kasamaan at katiwalian ay hindi nakakatulong. At hindi lamang ito ayon sa gusto kong partido. Kaya't bukas ang isip ko sa pakikipagkapwa para sa ikabubuti ng bayan. Maninindigan ako na lahat ng pinuno ay dapat managot sa batas, kahit sino pa sila, kahit mula sa partido na gusto ko at hindi lamang ang mga kinamumuhian ko sa politika. Dapat silang magdusa kung sila'y nagkasala. Dapat silang parusahan. Sinusuri ko muna ang balita, usap-usapan at pangalegasyon bago maniwala sapagkat ang maling hatol ay isa ring anyo ng korupsyon. Sa pagmamahal at paglilingkod sa kapwa, Maalala ko ang mahihirap, mahihina, ulila at balo. Hindi sila tatapakan kundi mamahalin, tutulungan at pinaglalaban. Gumagamit ako ng aking mga kaloob, kakayahan, lakas at yaman upang maging pagpapala sa iba at sa aking bayan. Makikibahagi ako sa mga gawain na tataguyod ng katarungan, awa at kapayapaan. Pipiliin ko maging mahabagin at makatao, hindi mapang-abuso at makasarili. Sa pang-anim, sa pananampalataya at sa bayan. Mananalangin ako at nananalangin para sa aming bayan dahil ang bayan ay maging matuwid at ang hustisya ay manaig. Pananalangin ko ang aking mga pinuno mula sa Pangulo, Pangalawang Pangulo, mga senador at kongresista, mga mahistrado at hukom, mga gobernador at alkalde, mga sangguniang bayan at barangay at maging ang mga SK. Nanaisin ko ang kalooban ng Diyos sa aking bayang Pilipinas. Ako'y bukas sa pagtutuwid ng Diyos at maninindigan ng tunay na pagbabago. At ang tunay na pagbabago ay nagsisimula buhat sa kanyang biyaya ay sa sarili nating mga puso. Mga pambabayan, ang laban kontra korupsyon ay hindi natatapos sa lansangan. Nagsisimula ito sa ating sariling tahanan, sa ating puso, at sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ang pagbabago ay hindi lamang hihintayin sa Malacañang o sa Kongreso, kundi isasabuhay natin sa bawat simpleng desisyon. Dahil anti-corruption ako, pipiliin ko maging matapat. Dahil anti-corruption ako, ipapamana ko ang aking tamang halimbawa sa susunod na henerasyon. Dahil sa anti-corruption ako, hindi ako susuko sa laban para sa isang malinis at maunlad na Pilipinas. Tayo mismo ang magtatayo ng isang bansang hindi binabalot ng kasinungalingan, kundi pinaghaharian ng Diyos sa katotohanan at katarungan. Magandang araw sa aking mga kababayan. Sumasama ako sa inyong pakikilaban. Sumaatin ang Diyos.